Magandang araw po sa inyo mga kabakyard. Welcome po dito sa ating panibagong episode. So sa araw na ito mga kabakyard ay isi-share ko po sa inyo kung paano nga ba ako nakakasurvive sa tindi o sa mahal ng mga patuka dito sa merkado. So sa araw na to ay ipapakita ko sa inyo kung ano-ano yung mga diskarte ko para po ay mabusog o mapakain pa rin natin ng tama yung mga alaga natin mga manok. Bibigyan pa rin natin sila ng mga masustansyang mga pagkain para lumaki po sila ng mabigat at nakakapagpangitlog pa rin po sila. So let's go mga kabakyard, samahan niyo po ako.
Dito po sa madamong area na to ay dito po ay tumutubo at nabubuhay ang mga iba't ibang klase ng damo at mga halaman. Napakabait po talaga ng kalikasan at nagbibigay po talaga ito ng kusa ng mga pagkain para sa mga hayop. Araw-araw po talaga ay dito po talaga ako kumukuha ng mga damo-damo at mga halaman para ipakain sa aking mga alagang manok. Alam nyo naman po na hindi lang po para sa hayop itong mga halaman na to, pwede rin po natin itong kainin at napakaraming sustansya po nito para sa ating katawan. Maliban po sa mga damo-damo ay meron po akong mga pananim na mga madre de agua. Maganda po itong ipakain sa ating mga alagang hayop tulad po ng mga manok. Napakataas po ng protina nito at yung lasa nito ay angkop na angkop po para sa ating mga alagang manok. Ang madre de agua po ay isa pong ingredients na gamit sa isang sikat na feeds dito sa atin. Napakabilis lang pong padamihin itong madre de agua. Kumuha lang po tayo ng mga sanga-sanga nito, puputulin lang po natin. Pagkatapos po natin makakuha ng sanga ng madre de agua, ay maghukay na po tayo ng lupa at dito na po natin itanim. Napakasimple lang po. Mamaya po ay gagawa po tayo ng fermented na mga dahon ng mga madre de agua at itong mga kangkong para po ay mapakain natin sa ating mga alagang manok. Pero bago niyan ay magpakain muna tayo ng preskong mga kangkong at mga gulay-gulay para sa ating mga alagang manok dahil gutom na po sila. Ito pong kangkong ay napakaraming sustansya po ito. Napakaganda pong ipakain ito sa mga alaga nating manok. Ito naman pong Azolla pond ko ay napakaliit lang po nito. Pero po ay malaking bagay po ito para sa akin dahil almost 2 to 3 times a week po ako nakakapag-harvest ng almost 2 kilos every harvest po. So malaking bagay na po ito para sa akin.
So tayo na po ay mag-mix na po ng patuka para sa ating alagang manok. Gamit ko po dito ay breeder pellet po ito. Konti lang pong ginamit ko dito. Tapos gumamit na naman po ako ng sapal ng niyog. Tsaka ito pong mga pinagcha-chop natin na kangkong. Nagdagdag pa tayo ng azolla at saka po ang pinaka-importante po ay ito pong vitamins nila. Kahit na po ay pakunti-kunti lang pong vitamins na mailagay natin. Ang importante ay araw-araw po. Tapos tubig. Maglagay na rin po tayo ng probiotics na gawa natin. So yan, tara na. Tayo na po ang pagkain. Siguradong gutom na gutom na po itong mga alaga nating manok.
Asa man?
So yun no, ni isang butil ng kangkong dyan ay wala na po tayong makikita dyan. Talagang napakatakaw po kung kumain ng mga manok na to. Para po din po itong mga baboy kung kumain. Huwag po kayo magtaka kung sa umpisa ay hindi pa masyadong kumain sila ng kangkong dahil ganun po talaga yan. Kailangan nyo pa pong i-introduce yung mga halaman at mga gulay-gulay, mga damo-damo para po sila ay matutong kumain ng mga organic. So yung mga kabakyard, tapos na po natin mapakain yung mga manok natin. So itutuloy na po natin itong pagcha-chop ng mga dahon dahil ito po yung gagamitin natin sa fermentation natin. Tapos ko na po yung ma-chop, ma-slice yung mga kangkong. So ito na naman pong mga madre de agua. Tanggalin po natin itong stem, itong matigas na part. Tapos ito na pong dahon, ito na po yung ika-cut po natin ng pinong-pino. Kahit hindi na po gaano kapino dahil sa during fermentation period po ay kusa po itong lumalambot. Isali na lang din po natin itong mga balat ng saging na pinagkainan natin kanina. Maganda din po itong gawing patuka sa ating mga alagang manok. Lumalambot din po ito during fermentation po. Pag abot po ng 14 days ay malambot na po ang texture ng balat ng saging na to. So maganda din po itong patuka. Maraming sustansya din pong makukuha yung mga alagang manok natin dito sa mga balat lang ng saging. I-slice na lang po natin or i-chop po natin kahit hindi na po gaano kapino dahil kusa lang din po itong lumalambot.
So, yan mga kabakyard, natapos na po natin silang i-chop, ano? Actually, meron po itong mga apat siguro na halaman o mga dahon. Ang gamit natin dito ay kangkong. Tapos yung kangkong ay meron ding nakahalo dun na mga dahon ng kamote. Tsaka gumamit din tayo ng Madre de Agua at saka nilagyan na rin natin ng balat ng saging. So napakaganda po nito, ano? So ang gawin po natin dito ay i-ferment na po natin. So let's go, ferment na po natin yung pag-process nito. Sige. Yan mga backyard, simulan na po natin yung pagproseso para po ma-ferment po yung mga halaman o itong mga gulay at saka itong mga dahon para magiging magandang patuka para sa ating mga alagang manok. Unang-unang kakailanganin natin ay kailangan po natin ng isang container. So meron po tayong yung balde dito. Tsaka ito po ay may laman na pong tubig. So lagyan po natin ito ng molasses. Kung wala po kayo nito, wala po kayong molasses, ay pwede pong gumamit kayo ng asukal. Pero sa akin, since readily available na lang po naman po yung molasses dito sa area namin, ay ito na lang po yung ginamit ko dahil mas maganda po ito kaysa sa raw sugar. Kasi po ay ito po ay fermented o ito po yung molasses na nakukuha sa mga sa galing po sa tubo. At meron po itong mga vitamins and minerals na nakalagay pa po dito. So kailangan po natin ng molasses. Kung wala po kayong molasses, gumamit na lang po kayo ng brown sugar. Yan. Ubusin na natin to. Maganda kasi itong molasses kasi matamis. Ang purpose naman nito, kaya nilagyan natin ng molasses para po ay parang natural preservative po ito. At ito din po ang magiging pagkain ng ating mga probiotics. Ayan, molasses na. Tapos lagyan na lang din po natin ng probiotics, yung homemade natin na probiotics. Saka para mas <laughs> madali yung mabilis dumami yung probiotics ay bumili na lang din ako ng Yakult. Mas maganda kasi pag may Yakult. Kung sa bagay ay Yakult din yung lactobacillus din yung probiotics na homemade natin. Tsaka gusto ko ay mas marami yung probiotics, kaya dagdagdagan ko na lang po ng Yakult. So maganda po itong probiotics para sa ating mga manok.
Kasi pag hindi natin nilagyan ng probiotics ay medyo matagal po. Matagal po yung natural na paglabas o pagkabuo ng mga probiotics. Around mga 20 days pa ata bago lumabas yung mga probiotics, yung mga natural probiotics. Kaya kapag nilagyan natin nito ay readily meron na kagad na probiotics. So ito. So mix na lang po natin. Ihalo po natin na mabuti yung ma-mix talaga yung molasses kasi medyo sticky. Sticky po kasi yung molasses. So yan. Ready na po ang mixture natin. So ilagay na po natin yung mga dahon. Yung kangkong, yung madre de agua, yung balat ng saging, at saka yung meron din diyang dahon ng kamote. So ferment na po natin. Lagay po natin. So ito po. Ito na po ang na-chop natin ng mga dahon. So magdagdag na lang po tayo ng tubig, no? Dahil kulang po. Siguraduhin po natin na babad po yung mga babad po sa tubig, sa mixture natin na tubig, yung mga dahon, para po maganda po yung pagka-ferment. Mix na lang po natin. Kapag po ay hindi tayo naglagay ng probiotics ay pwede po tayo magdagdag ng asin. Lagyan po natin ng asin. But since naglagay po tayo ng probiotics ay hindi na lang po ako naglagay ng asin. Baka kasi ay Ay may tendency kasi na masira yung probiotics or yung mamatay yung mga good bacteria dahil po sa asin. Kaya po hindi na lang po ako naglagay ng asin. Tsaka na lang po maglalagay ng asin kapag pinapakain ko na po sa kanila. Doon na po ako magdadagdag ng asin. Tsaka dapat po yung tubig po ay hindi po chlorinated, ano, dahil may probiotics po tayong nilagay at kapag po ay chlorinated yung tubig ay pwede pong mamatay yung probiotics. So wala po itong asin, tsaka tubig puso po ang gamit natin. Mix po natin mabuti. So yan. So tama na po ito. So ang gawin po natin dito ay takpan po natin. Takpan po natin ng mabuti para po ay wala pong masyadong mga ibang bakterya yung makapasok at nang hindi po makontaminate yung mixture natin. Yan mga kabakyard, natakpan na po natin itong ating i-ferment na mga gulay, ano. Kung gumawa po kayo ay bumili na lang po kayo ng yung balde na may takip. So kasi itong nabili kong balde ay wala po itong takip. So kaya ginawa ko na lang po ng paraan, ganito na lang po. Tapos tatakpan ko na lang ng ganito. Ganyan. Ang fermentation process po natin ay aabot po ng mga 14 days pataas. Sa mga araw na yon, pagka 14 days ay medyo malambot na po yung mga kangkong na yon, yung mga ingredients na gamit natin. At madali na po yung ma-digest ng ating mga alagang manok. So wag po natin, iwasan po natin ang pagbukas nito, ano. Kung mabuksan man natin, kung may halimbawa i-check natin ay isarado na lang po natin kaagad, isil po natin kaagad. So after 14 days pataas ay pwede na po natin itong gamitin o ipakain sa ating malagang manok. So yan mga backyard, ay update ko na lang po kayo sa loob po ng after 14 days. Kasi po ay itong mga ginawa ko dati nito, dati gumawa ako nito ay madali lang pong naubos.
At tinamad tayo na gawa ng video kaya hindi natin na papakita sa inyo kaagad na i-share. So mabuti ngayon at medyo may time tayo at nakapag video tayo. So malaking bagay itong pag-ferment ng mga gulay o mga dahon kasi nai-enhance po talaga yung mga katangian ng kung anong mga nutrients na nasa halaman na to. So yun mga backyard, natapos na po nating ilagay sa container yung gawin natin na fermented na mga dahon o mga gulay. So kahit around mga 7 days ay pwede na rin po yung ipakain natin sa ating mga alagang manok. Medyo malambot na rin po yung mga texture ng mga halaman na yun. Yung kangkong, medyo malambot na rin po yun. Tsaka para po ay tuloy-tuloy po yung paggawa natin ng fermented na mga gulay o mga halaman ay ang gawin na lang po natin ay example, sa ngayon gumawa tayo ng isang batch o isang balde ng fermented na gulay o mga dahon. After 3 days na naman ay gumawa na naman po tayo ulit. At least pagka abot ng 7 days o 14 days ay po tayo mauubusan ng supply. Tuloy-tuloy po yung pagpapakain natin ng mga fermented. So sa mga ganito pong mga pamamaraan ay talaga pong makakatipid po tayo sa mga patuka o makalibre tayo sa mga gastusin sa patuka. Napakalaking tulong po nito. At talaga pong gaya ng sinabi ko kanina ay dito po talaga ako nakakasurvive sa gastusin sa patuka. Dahil talaga pong hindi na po biro yung presyo. So yan, hanggang dito na lang po ang video natin. Sana po ay may natutunan po kayo sa video na to. At sana po ay nagustuhan niyo pong video na to. Kung nagustuhan niyo pong video na to, paki-like, share, subscribe na po. Para po ay gaganahan pa po tayong gumawa ng mga panibagong video. So hanggang sa muli, paalam na muna.